Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Aabot sa 170 pulis sa Metro Manila na sangkot sa illegal na droga ang nakasuhan na sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Sa isang post sa social media, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kabilang sa mga reklamong kinasangkutan ng mga naturang pulis ay pagtatanim ng ebidensya, unlawful arrest at excessive violence. Umabot naman sa mahigit 151,000 kaso sa korte na may kinalaman sa illegal na droga ang inaasikaso ng Department of Justice. Mahigit 121 naman ang nasa kulungan na. Kabilang ang mga ito sa mga ipinagmalaki ni Pangulong Marcos na bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga sa ilalim ng kanyang administrasyon. Binigyang diin ng Pangulo ang layunin nitong bumuo ng mga komunidad na ligtas mula sa droga at pagandahin ang buhay ng mga Pilipino. Sa ilalim din ng Administrasyong Marcos, nakumpiska ang nasa 10.41 bilyong pisong halaga ng illegal na droga noong 2023. Tinatayang nasa mahigit 27,000 barangay naman ang wala ng illegal na droga.
Para sa amin, hindi lang ito sa mga magagandang numero, kung hindi ay talagang magiging improvement, pinapaganda talaga natin ang komunidad natin, pinapaganda talaga natin ang buhay ng ating mga kababayan at iniiwas natin ang mga kabataan natin dyan sa pagpasok sa lifestyle ng drug taking.
Inirekomenda ng Department of Justice na sampahan ng kasong terorismo ang 11 hinihinalang miyembro ng New People's Army. Ayon sa DOJ, sangkot sa isang ambush sa Barangay Malisbong sa Sablayan, Occidental Mindoro noong Mayo 2023 ang nasabing mga individual. Sa naturang insidente, pinagbabaril nila at pinasabugan ng ilang tauhan ng Philippine Army gamit ang matataas na kalibre ng sandata at bomba. Wala namang namatay o nasaktang sundalo. Ayon sa DOJ, itinuturing na gawang terorismo ang naturang pag-atake dahil sa intensyon nilang pumatay at maghasik ng takot para makapagdulot ng gulo sa bansa. Samantala, ibinasura naman ang mga reklamong unlawful possession of firearms and explosives laban sa kanila dahil sa kakulangan ng ebidensya. Umabot sa halos 400 deboto ng Itim na Nazareno ang nangailangan ng tulong habang lumalahok sa Traslacion ngayong taon. Sa ulat ng Philippine Red Cross, bago magtanghali kanina, 5 sa mga naging pasyente nila ay nakaranas ng major injury tulad ng head trauma, malalim na sugat at pagkawala ng malay. 135 ang nakaranas ng pagkahilo at iba pang minor injuries tulad ng gasgas, sugat, pagkahilo, pagkapaso at pananakit ng tiyan. 16 ang dinala sa Red Cross Emergency Field Hospital habang 5 ang itinakbo sa Philippine General Hospital dahil sa mas malalang kondisyon, kabilang ang isang buntis na sumakit ang tiyan.
Mahigit 15,000 security at medical personnel ang ipinakalat sa ruta ng traslasyon. Naunang nanawagan si Manila Mayor Honey Lacuna sa mga deboto na huwag nang dumikit at umakyat sa andas para maiwasang masaktan. Sinabihan naman ni Red Cross Chair Richard Gordon ang mga debotong buntis o may kasamang bata na huwag nang sumali sa prosesyon at gunitain na lamang ang pista ng Nazareno sa kani-kanilang bahay. Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na hindi nila maaaring idikta ang dapat na tatak o modelo ng mga jeepney units na bibilhin bilang bahagi ng PUV Modernization Program ng gobyerno. Ayon kay LTFRB Chair Teofilo Guadiz, nasa kamay ng mga kooperatiba ang pagpili at pagbili ng modern jeepneys kung anong unit ang kanilang pipiliin at kahit saang bansa ito manggagaling. Aniya, maaaring bumili ang mga jeepney cooperatives mula sa alinmang manufacturer sa loob at labas ng bansa at hindi makikialam ang gobyerno sa prosesong ito. Gayunman, maaari lamang daw bumili ng mga jeepney units mula sa mga manufacturers na aprobado ng Department of Trade and Industry at sumusunod sa Philippine National Standards. Sa ngayon, mayroong 32 modelo ng modernong jeepney na umiikot sa bansa na gawa o assembled dito mismo sa Pilipinas. Noong nakaraang linggo, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na tatanungin niya ang Kamara upang suriin ang mga alegasyon ng katiwalian sa PUV Modernization Program. Nakapagtala ng paglago sa manufacturing industry ng bansa, bunsod ng pagdami ng produksyon ng mga inumin, kagamitan sa transportasyon at mga kemikal. Sa ulat na inilabas ng Philippine Statistics Authority nitong Martes, nakapagtala ito ng paglaki ng volume ng production index na umabot sa 1.9% noong nakaraang Nobyembre. Mas mabilis ito kumpara sa 1.5% na paglago noong Oktubre. Naitala din ang mas mabilis na taunang paglaki sa produksyon ng coke, pati na rin sa refined petroleum products, electrical equipment, basic metals, printing at reproduction ng recorded media, at ang paggawa ng papel at mga produktong papel. Nakitaan naman ng pagbaba ang 15 sa 22 industriyang sektor gaya sa paggawa ng makinarya at kagamitan, mga produktong gawa sa balat o leather at fabricated metal products. Bumaba din ang produksyon ng manufactured food products. Marubdob na pananampalataya sa Poong Jesus Nazareno. Yan ang nagtutulak sa mga deboto na makiisa sa kanyang kapistahan ngayong araw kahit pa mainit, siksikan at mahirap. Tunghayan natin ang mga kwento at kahilingang dala-dala ng mga deboto ng Itim na Nazareno sa ulat ni Lalaine Samonte Junio.
Sa muling pagbabalik ng traslasyon sa selebrasyon ng Pista ng Itim na Nazareno, labis na pananabik ang nararanasan ng mga deboto.
Kaya't bitbit ang kanilang mga panalangin, kahilingan at pasasalamat, hindi alintana ng mga ito ang hirap at sakripisyo, makita lamang muli ang milagrosong Poong Nazareno. Isa na marahil sa pinakamalaking religious event ang traslasyon sa Pilipinas. Dahil sa tuwing idinaraos ito, umaabot ng milyon-milyong katao ang sumasabay sa prosesyon mula sa Luneta Grandstand patungong simbahan ng Quiapo. Lalo pang nagpaalab sa kasabikan ng mga deboto ang ilang taong pagpapaliban ng aktibidad sanhi ng COVID-19 pandemic. Sa pagbabalik ng traslasyon ngayong araw, muli na namang naitaas ng mga deboto ang kanilang mga hiling sa paniniwalang pakikinggan sila at hindi bibiguin ng milagrosong poon. Kwento ng debotong si Merly Padilla, naging tradisyon na ng buong pamilya niya ang pagdalo sa traslasyon.
Yung nilalagnat po siya, may trangkaso, yung gano'n. Siguro mga 8. Talagang maliit pa sila, binigyan na sa akin ng nanay niya, talagang pinalaki na ko silang magkapatid. Hindi, 11 taon na siya ngayon eh.
So 8 years old siya.
2 years old siya na punta sa akin. Tapos yung kapatid niya, mga 5, 5 taon, dalawa sila. Talagang lumaki na sila dito. Ay, okay naman po talaga. Talagang ano po ako sa kanya, talagang deboto po ako.
Ganito rin ang hiling ni Divine Sendon.
Sa silang ng iyong kaharian upang matutuhan namin sambahin ang manonood.
Panata ko na rito lagi kapag malapit na mag-ano, celebrate ng ano tawag dun?
Hanggan.
Personal <laughs> problem.
Amen.
Yun lang. At saka healthy at saka maayos na pamumuhay, gano'n.
Dapat mag-ibigan tayo. Huwag tayong tumulad kay Cain.
Yun lang. Okay.
Siya'y anak ng Diablo.
Okay, thank you.
Samantala, kahit na may iniindang sakit, sinikap pa rin ng debotong ito na magpunta sa simbahan ng Quiapo upang humingi ng gabay sa Poong Nazareno.
Na ano po ako, na stroke po ako last year, ay last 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 year. Tas 2 years na namin itong dinidibo. Tas ito. Sana gumaling ako. Nakakalakad-lakad na po. Sisimba lang po. Tapos sa Quirino. First time ko lang po kasi ngayon eh. Sa kanya second time na.
Siguro hindi naman din nasusukat yung pagsama-sama sa prosesyon. Dasal lang ng mataimtim at siguro sumunod lang din sa mga pinag-uutos niya. Okay na siguro 'yun.
Para naman kay Belinda, hindi lamang sa pagsama sa prosesyon nasusukat ang kanyang paniniwala, kundi sa taimtim niyang pananalangin.
Panata po namin dahil sa baby namin siya. Ano kasi premature siya dati. Kaya pinanata namin siya dito mula nung bata. Baby siya 7, 8 na siya eh. 8 years. Tuwing first Friday, nagsisimba lang kami.
Siya talaga yung namamanata <laughs> talaga mula. Siya yung nauna na manata sa amin mag-asawa.
Ako, mabait ako.
Sa kabilang banda, marami ding mga deboto ang piniling bumisita na ng mas maaga sa Quiapo Church upang hindi na makipagsiksikan ngayong mismong araw ng traslasyon. May ilang dumalo na lamang sa misa at taimtim na nanalangin upang ihayag ang kanilang pagmamahal at debosyon sa imahe. Sa kabila ng pagkakaiba ng dahilan kung bakit sila namamanata sa Poong Jesus Nazareno, makikita namang pinag-iisa sila ng pananampalataya at malalim na paniniwala sa Panginoon, anuman ang pamamaraan ng pagpapahayag ng kanilang debosyon. Para sa PNA Headlines, ako si Lalaine Samonte Junio, maligayang kapistahan ng Poong Jesus Nazareno.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.